Tayo na sa Puregold. Late na ako. Tapusan na ako ng alak. Tayo na sa Puregold. Tayo na sa Puregold. Always panalo. <coughs> Hello mga ka-Puregold, Katina, ka-negosyante. Tayo na sa Puregold. Ako ay pupunta na, no? Time check tayo, eight thirty na nga. Sabi ko, eight na, dapat nandun ako kaso medyo na-late pa tayo, no? Hindi na nga tayo naligo, oo, kasi malamig. Naubo tayo. Ngayon na tayo makaligo, no? Importante makapaghakot tayo ngayong pambansang hakot day ni Puregold. ten percent discount all items, kaya let's go. Okay, let's go, let's go. Nandito na ako sa Puregold in five minutes. Kaso full parking na, grabe. Ito may lalabas. Ah, ayun. Papark muna tayo. Dami ng tao. Haba ng pila. Wala nang push cart. Nakakaloka. Ayan, tulog-tulog pa kasi si madam. Dami tao. Ubos ang push cart. Grabe. Ang daming pinamili nila. Wala nang inabutang push cart, kaya <laughs> trolley na lang. Nakakaloka. Ayan. Walang push cart, kaya inabangan ko na si ate. Thank you. May push cart na tayo. Balik tayo sa loob. Ang dami na nakakilala sa atin. Ay, si Madam Vlogger. Diba? Abang na naman ako ng cart dito. Ayan o, inaantay ko si ate makapag-unload. Yan, nakakuha na naman tayo ng cart. Sir, oh, <laughs> taga-head office.
Sir, pwede ba magpa-picture with our celebrity?
Picture kami. Haba ng pila, oh. Wawa natin yung viewers dito.
Ayan ang ating mga dilata. So, more on tiglilima lang dyan. Tiglilima at saka tatlo. Sabi ko naman sa inyo, alalay-alalay lang tayo. Aha, aha, aha. Importante, meron lang tayong maibigay sa ating mga customers. Ang iba nandito na rin, namimili na rin. <laughs> Ay, ito ko yung mga kapitbahay ko dito. Dito naman tayo sa alak, konti lang. Ilan tayo ng mga ano, ilan-ilan lang. Yan. Ah, dalawang ganito siguro, Fundador. Wow. Yan, mga wines, wines. Wala nang Alfonso eh. Ito siguro, kuha tayo nito. Dito naman tayo sa mga sauce-sauce. Yan, mga kunti-kuntian lang natin yung mga sweet and sour. Kasi alam na dias. Yung mga naka-bundle pack. Yan. Tsaka, mga kunting wines lang, kunting alak lang yung mga naabutan ko dun. Kumuha ko ng Tanduay, mga Pocari Sweat. Kuntian lang natin tong ating mga noodles na ito. Mga sauce-sauce na ito. Grabe ang haba ng pila mga ka-super. Super haba ng pila here. Ang dami natin dito mga ka-Puregold katinap na nakikilala si Madam. Si Madam Vlogger. Aha. Alright, nakakatuwa naman, no? So, paisi-isi lang ako haba ng pila. Abutan ako dito maghapon pero iwanan ko to, paano ko na lang, papadeliver. Ha? Meron na rin akong order sa C O D ha. Kasi order ako ng mga box-box na mga pansit canton. Ayun, mga pansit canton, noodles. Nag-order na rin ako ng box-box. Pang stocks na rin natin kasi mga basic naman yun. So itong aking kinukuha ngayon, yung mga panghanda natin. Okay? Alright. Ayan yung sa akin, no? Ayun, no? Puno ng ating sangkart. Wow. Parang ang dami naman. Ang dami ko pinaghahakot. Ah, kaloka. Ah, okay. Ito mga sauce naman ay matagal ang ano nito. Expiration. Next year pa. Kunti lang naman to. Tagtatatatlo. Dami lang kasi mga flavor flavor. Sweet, may Filipino, may Italian.
Okay, pila ulit natin. Ating mga pang C O D. Ayan, oh. Wow. Ayan. Kuha naman tayo ng mga pang-uuwi natin. Yung iba papa C O D ko. Tapos ito naman pang-uwi natin. Uh, sinend na lang sa akin ni Super A yung mga lista. Mga kape. Kumuha na rin ako ng isang box ng Kopiko. Tsaka yung Blanca. Kopiko Brown tsaka Blanca. Kumuha ko ng isang box. Yan. Ito na mga basic items naman itong ating iuwi. Grabe, shoes. Ang haba ng pila. Oh. Nakakaloka. Grabe mga ka-super, ka-pure gold. Grabe, nagmas. Nagmas ako kasi ubo ako ng ubo dun sa loob. Ang init. Pawis na pawis na ako. Tapos biglang pupunta ako dun sa may aircon. Ang lamig naman. So, ang uwi lang natin itong Alfonso. Isang box ng Alfonso lang yung naabutan ko. Tapos bumili ako ng ham. Kasi bawal ipa-C O D yung Alfonso na <laughs> naabutan ko isang box. Diba, isang box lang yung naabutan ko Alfonso, nakakaloka. Tapos yung ibang mga pinaghakot ko, ay yung papa-C O D ko na lang. Pero mamaya babalik din ako para masettle ko yung bayad. Tapos makakuha pa ako ng iba. Kasi aba, <coughs> naatake ako na ubo.
Umuwi, isang box lang yung dala. Alfonso. <laughs> Alfonso na isang box. <laughs> Tsaka ham. O, ham. Tapos meron tayong sushi. And Inday, baba mo nga tong, ha, ano? Ha?